A few moments later.
Ayan, hello, hello everyone. Ayan, shout out sa inyong lahat. At, ayan, mag-unboxing tayo guys from Lazada. Ayan, from Lazada, dumating na ang aking order. So, titingnan muna natin kung goods ba ito. Ang ating order from Lazada. From Lazada. From Lazada, Lazada. Unboxing natin to kasi gagamitin natin to eh. Gagamitin. Chararan! Ito na. Ito. Face tracking selfie tripod. Yan. Maraming salamat pala sa nagbigay nito. Walang iba ang aking bakla. Okamoto Marilyn. All the way from Japan. Ayan. Thank you so much, bakla. Ayan. Ano muna natin i-demo. I-demo muna natin i-demo. Buksan natin. Ayan. Meron kasamang stand pala to. Stand. Chararan! Ito na guys. Ito na. Ito pala yung front. So, ito yung front. Ito siya. Nandito yung, meron siyang ano, meron siyang, ano to. May charger to eh. Ayun, naipit yung charger. So, ito, ito na siya guys. Ito na. Testing natin yan ngayon. Ito siya. Oh, ito yung stand niya. Ito siya. Okay. Ganun lang yan. Pag gagamitin na natin. So, ito na siya. Ito na siya. Itatry natin dito sa ating, ano, itatry ko sa aking kasi nasa is tripod ko yung ano na hindi nagalaw. Ito siya. Yan, ito. Tapos, i- i-on. Dito yung on sa taas. Ito.
Push lang, i-push lang. So, ayan na. Oh, gumagalaw na siya. Oh. Ito, susundan ako nito. Sabi ko, oh. Oh. Pero, ililipat natin, itatry natin yung cellphone, ha. Tayin muna natin. Ililipat ko to yung cellphone ko. So, ayan na guys. Nilipat ko na yung aking, ano, dyan. Nilipat, ano bang pangalan nito? Ang pangalan nito? Face Tracking Selfie Stick Tripod. Ito yung aking, ano, maliit. Pinatungan ko kanina. So, ngayon, i-on natin. Yan, i-on ko na. Yon, gumalaw na. O, sinusundan na ako. O, yun. O, dito ako sa right. And then sa left. O, okay. O, diba? Selfie. Susunod yan ang, susunod siya, susunod. Huwag na natin ipaikot-ikot. Baka iikot pa sa buong bahay. Yan na siya. O, pagkakanan ako, ayun. Yan. Pagkaliwa naman yan. Pag steady, ayun. Ayan. Maraming salamat, Bakla Okamoto, sa iyong maagang pamasko. Yan, parehas kami, parehas na kaming tatlo nito kasi gusto niya. Parehas kaming tatlo. Pati ang aking Bakla Rose din ay napadala ko na sa kanya yung kanyang kagaya nito sa akin. Yun. And thank you so much, Bakla Okamoto. Ayan, I love you, I love you. Ayan, see you, see you soon. Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat pala sa aking lahat ng mga viewers dyan. Ayan, sa may mga team dyan. Shout out sa inyong lahat. At syempre, ang aking team, Tres Marias and King. Maraming salamat, everyone. At saka sa aking mga uh, silent viewer, silent supporters, and sa mga members ko, thank you so much. And sa lahat-lahat, maraming maraming salamat. And yan, huwag niyong kalimutan mag-like and share and subscribe. Bye. Thank you so much. I love you all. I love you.